Gisa-gisa lang ako guys ng karne ba? Karne ng baboy. Ayan. Mamula-mula na guys. Ilalagay ko na yung kamatis ba? Kamatis. Konting halo-halo lang. Konting halo-halo. Tapos ilalagay ko na itong munggo ba? Munggo. Hmm, dami. Dami pala yun. Ayan guys, oh, kumulo-kulo na. Ilagay ko na yung ano, dahon ng ampalaya ba? Oh, yan. Amoy pa lang, ulam na. Oh, san ka pa? Ganito lang dito sa Taiwan guys. Naluluto kung ano yung gusto kong lutuin ba. Depende lang sa iba. Kasi ako kahit ano. Oh, kainan na guys! Let's eat! Tara eat!